And then, when we got married in church on September twenty-three, nineteen eighty-four, nung sinumpa kami ng Manila Cathedral, dahil nasira ang simbahan nila, I sang this in our wedding reception.
Aha.
Hello at welcome back sa aking channel. Ang vlog na ito ay isang pag-alaala sa kanilang mga masayang memories. Sa pagbabahagi ni Sharon Cuneta ng mga detalye tungkol sa kanilang kasal, madarama natin ang kanyang emosyon at pagmamahal sa araw na iyon. Sa pag-awit ni Sharon ng kanta na kinanta niya para kay Gabby noong araw ng kanilang kasal, hindi lang ito isang simpleng performance kundi pag-alaala sa nakaraan. Ang kanilang mga tinig ay nagdulot ng kilig at ligaya sa mga manonood. Hindi lamang sila magkasama sa entablado kundi pati na rin sa mga puso ng mga taong sumusubaybay sa kanilang kwento. Sa kanilang concert kasama si Gabby Concepcion, muling sumiklab ang kilig at pag-ibig na inaasam ng kanilang mga tagahanga. Isa itong pagkakataon na makita silang magkasama sa entablado pagkatapos ng maraming taon. Malinaw na may espesyal na koneksyon ang dalawang ito at hindi ito nawawala sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Narito at ating panoorin ang video at bago iyan ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan at videos.
And then, when we got married in church on September twenty-three, nineteen eighty-four, nung sinumpa kami ng Manila Cathedral, dahil nasira ang simbahan nila, I sang this in our wedding reception.
Aha.
Ah, hindi ko alam po kung may ikakasal sa inyo. Payo ko lang baka ayaw niyo nang kantahin to.
Ikaw ba yung uh, kumanta o dapat sabay tayo kumanta nito?
Kumanta ako for you.
Ikaw lang. O sasabayan kita.
Sumabay ka yata.
Sasabayan kita. Alright. Ah, okay, okay.
Partner.
Ah, sabayan niyo kami. O, mamaya na lang, mamaya na.
Yes. Night after night, we sleep together,
Ah, yung blanket nga, pakilabas.
sharing lovely moments that spell forever.
Day after day, our love gets stronger, growing every minute that we get closer.
If we ever have to say bye and go our own separate ways, I know how to get by on my own.
After all the love and passion you have shown.
Never say goodbye, no matter how they try. Truly love won't last if we're prisoners caught in the time.
No need for you to lie. Promise I will stay. I'm with you always.
A friend will soon regret, regretting we once met, because we should all with love we can walk tall, and we will never say, ever say goodbye. I'll never say goodbye. Thank you! Magpapalit lang po kami ng damit. Excuse lang po. Excuse lang po. But me. At ito naman ang kanta kung saan kami nagkabalikan. At tuloy-tuloy na.
Dapat ka bang marinig? Diba?
Bakit ba halos lahat sila ay nagpapayong di ka dapat mahalin?
Kahit pa ipagtanggol kita, ang paliwanag ko ay di nila pansin.
Pangako sa'yo'y nabubulagan, mas higit pa raw ang kahit sino man. Ngunit alam nila hindi dahil sa'yo.
Ganyan kaganda ang pangako
Oy, naka!
Dapat ka marino, dapat nga
Dapat ka Ikaw naman marunong
magmahal. Kahit dapat o hindi, batid ng may kapal,
maging tapat ang aking mahal lang pamay.
kailan ikaw dapat kang mahalin.
Dapat mahal.
Ayan na nga, naway magpatuloy ang kanilang mga proyekto at pagkakataon na makita silang magkasama. Mahal na mahal namin kayo, Sharon at Gabby. Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong masayang pagkakataon at pagmamahalan. Sana'y patuloy kayong magbigay inspirasyon sa amin at sa lahat ng mga taong sumusubaybay sa inyong mga kwento. Hanggang dyan na lamang ang ating video at huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga videos, mga kaganapan ng inyong mga paboritong artista dito sa Pilipinas. Hanggang sa muli at sa mga susunod pang videos.